Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay susubok na mangisda sa gilid. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go!
Alright mga idol, so 5:53 na ng umaga. At nandito na tayo ngayon dito sa pinupwestuhan nating bato. Ayan, bali low tide na siya. At malakas si angin amihan. Ayan, sobrang <laughs> ginaw. Palusong pa lang kami, talagang ramdam mo na yung ginaw. Ayan, tingnan natin kung magagawa natin na maayos yung ating challenge na pangingisda. Talaga sa araw na ito, talagang challenge talaga. Dahil malakas ang amihan. Ayan si Ocean, no? So may kasama din tayo naglalambat doon sa bandaron. Ito si Oceano, nanguha na ng tulos. Bali, gagamitin natin itong tulos sa lambat kasi malakas ang alon para hindi maanod yung ating lambat.
Tao lang sino kaya yun?
Baka si Sunny. Baka nakarya na yung lambat niya dyan.
Na natin to.
Ayan, mag-aarya na siya. So, ikaw na bahala dyan, Hana.
Oo.
Ayan, abang inaarya niya yan, tayo naman ay magpiprepare na manguha ng pamain. Sasabayan natin ang ating pangangawil. So, hindi po tayo lumalaot dahil 3 beses na tayong hindi nakakabenta. At sobrang dumi kasi ng lambat nitong nakaraang laot namin, kaya talagang wala kaming diretsang huli. So, dito muna tayo sa gilid. Makikibalita muna kami sa mga lumaot dito sa lugar namin kung okay na ba yung lagay ng tubig. Ayan, taste-taste muna tayo sa gilid kasi malaking bagay din po yung makakaulam tayo. Ayan, hindi na tayo bibili dahil wala tayong umaakyat na income. Ito na mga idol, nandito na ako sa pwesto natin at nakapangwa na tayo ng ating pamain. Habang si Oshino ay kinuha na rin niya ng tinga yung ating lambat. Ayan, ito yung aking kinuhang pamain. Ayan. So, ready na tayong mangawil habang nakarya yung ating lambat doon. Ayan, yung tinanggal ni Oshino sa lambat ay ito na. Ito na kaagad. So, kaarya lang daw kanina. Ayan na agad yung pumasok. Ayan o, mga buhay pa, nagagalawan pa sila.
Ang gaganda ng mga size nila mga idol. Ayan, ang lakas daw ng agos kanina nung pumapasok kasalukuyan to. Kaya ito lang yung nakuha. Pero yan lang ang nakuha. Napakadami na po niyan. Yan. So nasa 2 kilos na siguro mahigit yan. Ayan, sa tansya ko. At yung lambat natin ay nandun pa. Sana ay humuli pa rin na maganda. Habang si Oshino, ayun na. So, ayan. Bali, mangangawil siya gamit yung kanyang artificial lure. Ako naman, ang gamit natin ay live bait yung gamit natin. Ito yung kinukuha nating kalamismis o seashell. Alaan yung tawag nung iba. So edible din po yung pinamamahay natin sa asos dahil nagagamit din po yan na pang-ulam. Masarap po yan sa lutong may luya. O yan, mamaya na lang po, abang-abang tayo sa mga susunod na mga pangyayari. Habang ako ay mangangawil muna. Ayan, medyo lumalaki na yung tubig. Kanina ay tuyo dito. So ngayon ay tumataas na siya. So ito na mga idol. Papandawin na natin yung lambat. Tingnan natin kung may mga tinga na. Ayan na si Oshino. Nauna siya na siya sa unahan ko. So tinigil muna namin parehas yung aming pangangawil. Tingnan muna natin yung ating lambat. Kung madadagdagan na yung mga natanggal ni Oshino. Ayan, malalaki lang talaga yung gulong. Malakas si Amihan at palaki na yung tubig. Ang hirap maglakad. Ang lalaki ng alon. Ayan si Oshino, meron ng isda yung hawak niya. Lalapitan natin. Nakakatuwa <laughs> naman. Ayan na.
Sa bandang laot, maganda yung kuha doon. Lubog na yung tanaw doon. Kaya lang, baka makaano ng camera.
Ay, doon.
Baka,
Wow. Ayan, lalaki.
lalaki nga.
Ang laki oh.
Makakabenta na naman yata tayo nito.
<laughs> Galing. Ayan oh. Aba, sunod-sunod. Ang lalaki.
Naman lang natin, oh.
Oh.
Iwan lang natin, may ating tanggalin. So, ayan.
<laughs> Ang lalaki.
Iwan lang natin yung mga tinga. Ayan, oh.
Wow.
Woohoo! Woohoo!
<laughs>
Dami, oh. Tignan mo yung camera. Tignan mo, maganda. Taas mo yan. Sabi ka na.
Ayan. Ayan, binabaybay natin tong ating lambat.
Taas mo.
Wala bang bato dito, Han?
Buhangin ko. Ayan, laki.
Ayan o, lalaki.
So, videoan na natin, may natin tanggalin. Ayan. Taas mo yung phone. Mamaya natin tanggalin. Dahil, ayan o. Pakita na lang natin mamaya kung ilan pag natanggal na. Ayan, ayan. Ang taas ng malaki alon. Ayan o. Ah, dikit-dikit na. Taas na.
Ah, dikit-dikit na oh.
Oh.
Hindi ko makita kung nasushoot pa.
Oh. Woohoo!
Oh, nasushoot pa.
Woohoo! Taas mo ito.
<laughs>
Woohoo!
Ay, ang dami.
Dami oh. Dami. Oh, taas mo ito.
Hindi ko makita kung naka, ano nga siya.
Oh.
Nakatapat siya. Ay, ang dami.
Ayan, dami na.
Kawan. Pinasukan tayo ng kawan.
Mahalo na dun eh.
Naku, maalo na doon. Sabi sinasabi mo lubog na doon?
Doon, sa may ano doon. Yung nga daw. So, tignan natin kung makukuha na ba natin.
Ikaw na lang. Naka-play yun, ha.
Ayan oh. Ayan, yung mga tinga natin.
Kaya mo yung ano camera ko nakasabi.
Ayan. Eh, lahat yan, may mga tinga. So, banda rito. Ayan. Banda rito, lumubog na yung pataw dito eh. Medyo mahalo kasi, kaya hindi natin maanuan. So, ayan. Dito, maganda yung tinga rito eh. Lumubog na. Ayan. Ayan oh. Ay, puro isda na yan. Ayan, puro isda yan oh. Oh. Oh, puro isda. Kalaki. Oh, yehey! Puro isda yan. So, ayan, papunta na dun yan. Bali, tatanggalan na lang namin dahil maalon. So, ayan, nakita nyo naman yung huli natin. Mamaya, puno yan. Dami! <laughs> Dami banda ron. Doon na lang sa gilidan, doon sa may dulo. Taas mo na lang yung punso, tatanggalan ko na lang papunta ganun. So, ayan. Sana marami.
Ayan, ang hirap mga idol. So ayan mga idol. Pinagilid na ako ni Oceano dito. Kasi sobrang lalaki ng alon dun sa may lambat natin. Mahirap na, baka mabasa tong camera natin. Wala na tayong gagamitin. So hindi pa tayo nakakabili ng action cam. Maganda sana kung may action cam tayo. Mag-iipon pa tayo ng pambili.
Kaya pagka mga ganyan na ano eh, hindi tayo makapag-video talaga ng baka mabasa na malapitan. Ayan, bali pinakita lang namin sa inyo yung itsura nung tinga ng lambat natin na talaga namang nakakatuwa. So hintayin na lang natin doon sa may gilid si Oshino. Tingnan natin yung mga natanggal niya doon sa lambat na tiningnan natin kanina. Ayan. Ayun siya, busy-busy siyang nanananggal. So papunta na tayo dito sa gilid, sa pwesto natin. At talagang malalaki na yung alon. So ito na yung pinestuhan natin. Para naka-safe yung mga gamit natin, dito tayo pumesto. So doon tayo nanggaling kanina sa bato na yan. Ayan, parang ang sarap magtanggal doon.
So ayan, ang nakuha niya.
Natanggal din ako. <laughs>
Bali, tumulong na rin siyang mananggal. So yun, natanggal naman natin. Ito. Dami. Siguro mga nasa 8 kilo to mahigit. Ano, dami oh. Plus yun sa kanya. So ayan, bali nakarya pa yung lambat natin dun. Ayan, dyan sa may laut-laut na yan. Sabay tayo, tignan natin kung meron pa.
Saan dyan to?
Diyan, ano mo dyan?
10:51 na ng umaga at ayan na si Oshino. Nilikaw niya na yung ating lambat. Dala-dala niya na. Tayo yung uwi na. So, napakaganda na ng inuli natin ngayon. Sabi niya sa akin, baka daw hindi na niya madala. Ayan, baka bigyan pa tayo ng maraming kawan. May laman pa yan, Han? Ah, konti na lang. Ayun, meron pa mangilan-ngilan na mga tinga. Ewan ko lang.
Ayan, napakadami po nating huli sa araw na ito. Mga banak, ang gaganda ng size. Ayan, mga itlogan po sila.
So ayan po mga idol, inyo po nasaksiyan ang aming pangingisda sa gilid na talaga namang napakaswerte natin dahil binigyan tayo ng magandang huli. Yan, kung bago po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba ng aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!